Suportado ng isang grupo ang panawagan ng Ombudsman na padaliin din ang akses ng publiko sa mga SALN o tala ng mga yaman at utang ng mga opisyal ng gobyerno na nasa ibang ahensya. Pinag-uusapan na yan ng Senado at Kamara at nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa bagong polisiya ng Office of the Ombudsman, mas madali nang makukuha ng media at publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng ilang matataas na opisyal ng bansa, gaya ng SALN ng President at Vice President. Sa SALN makikita ang idineklarang pera, kotse, lupain at iba pang ari-arian ng isang opisyal ng gobyerno. Hindi na kasi kailangan ng permiso ng may-ari ng SALN para mailabas ito. Pero tanging ang SALN lamang ng presidente, vice-presidente, lokal na pamahalaan at mga kawani ng constitutional agencies ang hawak ng ombudsman. Hindi nito hawak ang SALN ng senador, kongresista at mga hukom. Kaya umaasa na lang daw ang ombudsman na may susunod sa ginawa nila.
Yung sa Senado at sa Kongreso po, yung official repository po niyan ay yung mga secretariat ng Kongreso at Senado respectively. No?
Okay.
And then yung sa judiciary naman po, lahat ng judges at saka yung mga clerk of courts po, lahat po yan sinasubmit sa Supreme Court. We hope and we encourage all of these offices po, no, to follow practice of transparency dahil po this is the best time to be transparent to our people.
Ang grupong Right to Know Right Now Coalition hinihikayat din ang iba pang sangay ng gobyerno na maging mas bukas sa kanilang SALN. Sa karanasan daw kasi nila, pahirapan ang pagkuha ng SALN at kung i-release man, kulang naman sa detalye.
Kasi ang SALN ay tracker document at transparency document. Ang pwede niyang mabigay na lead o parang panimulang info sa mga mamamayan eh kung merong baka nangyayaring unexplained wealth, ill-gotten wealth, corruption, at conflict of interest.
Si Senate President Tito Sotto hihingin din daw ang permiso ng kanyang mga kasamahang senador para sumunod sa bagong alituntunin ng ombudsman. Pero siya daw mismo handa anumang oras na ilabas ang kanyang SALN. Nagawa na umano ito noong dati pa siyang naging Senate President pero kailangan ng permiso ng bawat senador. Tinatakpan lang daw ang mga address ng kanilang mga property. Sa isang radio interview naman, sinabi ni Speaker Faustino Dy III na i-review ng Kamara ang kanilang rules kaugnay sa paglalabas ng SALN ng mga kongresista. Aniya, pag-uusapan daw nila ito habang nakabreak sila para makapaglabas sila ng malinaw na patakaran para sa paglalabas ng kanilang SALN.
Hiningan din ng GMA Integrated News ng pahayag ang Korte Suprema pero wala pa silang sagot sa ngayon. Ayon sa Ombudsman, pinaplantsa pa nila ang ilan pang detalye para mas madaling ma-access ng publiko ang mga SALN. Pero punto ni Mangahas, ang pinakamadali kung mismong mga opisyal ang maglalabas ng kanilang SALN.
Sa tingin ko ang acid test nitong bagong Ombudsman memo, sana si Pangulo at si Vice <laughs> President Sara manguna at saka yung Ombudsman. Sa panahon ngayon na corruption yung malaking issue, this is one of the initiatives na pwede nilang sabihin eh, nasa tamang lugar na tayo pumupunta.
Pinuna rin ng Right to Know Right Now ang ilang detalye ng Memo No. 3 ng Ombudsman. Nakapaloob daw kasi doon ang ilang dahilan kung bakit hindi mapagbibigyan ang humingi ng kopya ng SALN. Gaya kung may ebidensya raw na extortion o banta sa kaligtasan o kung ang nagre-request ay may derogatory record. Kailangan din isumite ng humingi ng kopya ng SALN ang kanyang output kung saan niya ginamit ito gaya ng publication o broadcast.
Ang silip ko dito, parang meron yatang prior restraint or may implied na baka subsequent punishment or sa susunod, hindi ka na pagbibigyan ng SALN. Yung memo, masyadong maraming ibinigay na dahilan para umiwas mag-disclose.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.